Ayun guys, magandang gabi sa inyong lahat.
Si Bato, si Orlando. May asawa na rin.
So, panibagong araw, panibagong vlog na naman po tayo mga kamuning, no?
Yung sa kanya naman, ano, sa kanya naman ay na
So ngayon, nakikita po ninyo guys na masaya ako, na umiyak ako guys kasi hindi po kasi alam ng mga karamihan
bato na sa asawa ko. Abdo, Abdo, ano ba? Bato sa Abdo.
na may kapatid palang tatay sa unang asawa ng lola mga kamuning, no?
Ang kanya, kinasal na. Para kontak si Michelle.
Kaya ngayon, kinontak ko po talaga si tita at ginawa ko po talaga yung pangalan ng Tita Leida doon sa Tito Bato. Kaya ngayon, magkausap na silang dalawa ng tatay tsaka yung kapatid niya mga kamuning. So ipapakita ko po sa inyo.
Ay, nakita ko na si ate.
Hindi. Mm.
Ay, ba't di ba sa...
Nakausap ko na yun. Mm.
Hindi sa akin nababanggit.
Siya nga nagpakilala, siya nag ano, nung una-una namin kita.
Oh.
Siya yung nag ano sa akin. Siyempre sa Facebook.
Matagal na kayo hinahanap namin. Matagal na, matagal na.
Mm.
Nasabi nga na ni, ano, ni kuya, ni ate, meron pa tayong kapatid na pinakamatanda sa atin.
Ay, sa probinsya kasi ako.
Kung di natin ay si Ate Aida.
Eh, sa probinsya kasi ako. Probinsya ako lumaki.
Ay, kaya pala naman,
Ginawa ko na lola ko, oo. Ngayon na lang, nung nag-asawa na ako, dito na ako sa Manila.
sabi ko nga, <clears throat> yung namatay nga ang tatay, yung namatay ang tatay, sa Las Piñas, sa Bipom, matagal na kayo hinahanap ng nanay. Matagal na kayo hinahanap. Saka ni kuya, yung pinakapanganay si kuya sa lalaki. Ay ako naman maliit pa naman yung ate sa yung, ako pa ay pinanganak sa pinakabunso, 1980. At pinakabunso ko sa amin, ay 40 na ako ngayon. Pinakabunso ko sa magkakapatid. Yan, mga anak ko na. Yan.
Hello.
Yan.
Hello po.
Ate, pinakamatanda sa magkakapatid ng nanay. Ng mga kuya. Ate baby. Yan.
Tita, kaya ko po nakita po yung Facebook po ninyo. Sinabi po sa akin ng Tito Bato. Gawa ang Tito Bato po daw ay nag-message po daw sa inyo.
Ano na?
Si Tito Bato po, yung kapatid po ninyo, nag-message po sa inyo.
Si Orlando. Si Orlando. Orlando yung
Mm.
nag-message daw sa inyo. Sabi nga ni, sabi naman ni ba ni Bato, nag-message daw sa inyo si Orlando sa inyo, kaya nalaman naman ni Michelle. Anong ating abala ngayon?
Ha?
Anong ating abala ngayon natin? Ano ating business ngayon?
Ayan, Nagti-TikTok.
Naku, wag na ang TikTok.
<laughs> Facebook. Facebook.
Awa, pangit ang Facebook saka TikTok. Mag-YouTube kayo. Oh, oh.
Gusto mo ba siya makita, tatay?
Oo, ngayon lang.
Kung gusto mo nga makita si tita.
Oo. Kailan?
Kung gusto mo nga makita nga, sa personal.
Ah. Ah.
Sabihin mo sa tita kung
Ay, tita! Gusto ko yung personal namin, kaya gusto nyo makita kami sa personal.
Hindi ako makaalis eh, kasi sakit yung mister ko.
di kahit ikaw magpunta.
Hindi ako
Ha?
Kahit ikaw magpunta, sama ka namin.
Adi kami pupunta.
Eh kayo, kung makakapunta kayo, pagpasensya niyo na yung aming bahay.
<laughs> Adi, dumaan din naman kami sa maliit din. Ate, ang dati ang bahay namin, at ate, pinakamaliit talaga dito sa Bukana. May tinatawag na bodega ng asin. Lagi ito na. Yan. At ang butas-butas dati, ang unang pinagmulan namin, yun, na yung aming na yung si japer Sniper, andun na, kakakaway ko lagi naman kami doon sa bahay niya. Live ngayon. Japer Sniper. Nakaka-live siya.
Eh kasi hindi ko pa na ikukwento kasi sa mga anak ko na siguro talagang ano-ano, tadhana ano.
Mm.
Tadhana na po siguro, tita. Panahon na po siguro.
Kasi, ate.
Nung nagkita kami ni Joseph, nung nag-message sa akin si Josephine, tapos in-interview niya ako. Siya nag-ano sa akin eh. Ay sabi ko, oo, alam ko. Alam ko kasi may picture na binigay sa akin dati.
Ah.
Nanay, si nanay, may picture. Josephine ang pangalan. Tapos Ignacio.
Ah. Oo.
Sabi ko, oo, sabi ko, parang gano'n. Siyempre, hindi ko na inano yun. Tapos, hindi ko na apelyido, ganyan.
Saan ba yan?
Eh, pinakita ko yung birth certificate.
Yung kapatid na kapatid namin. Yung pinakamatanda.
Nakita ko yung birth certificate. Ayun. Eh, siyempre, mahirap din
Hmm.
Ang pangalan?
naman. Siguro talaga ano,
Tita Delaida.
Si Aida.
no? Panahon,
Saan ba
Oo.
tadhana.
makikita yan?
O ngayon na, ngayon nga namin nakita eh, sa ano eh, dahil matagal na panahon.
Ngayon na ah. Tita, marami na po kayo dito ano, mga pamangkin po na ano po.
Hello po, tita. Kumusta po?
<laughs>
Tita Aida.
Siguro talagang ano na magkita, ano.
Pero tita, sa ano, sa Manila, yung mga ating mga kamag-anak natin sa Manila, yung pamilya Ignacio natin doon, nako, wala, mga budget na. Oh, hindi kami nagpupunta, lalo doon sa ating mga ano, pisa natin.
Sa BF Home.
Ay, wala na sa BFOM.
Nasaan na sila ngayon?
Tita, ate, doon sa may BFOM, sa BF, di ba?
BF Home, ano, sa
Doon, BFOM.
Oo, alam ko kasi na ano ko rin BF
division.
Hindi, di ba, may bahay, di ba, doon, may bahay tayo doon sa Bihon bago namatay ang tatay.
Homes eh. Sabi mo.
Oh.
Ah,
Kasama pa nanay doon, ang lola, na yung bago namatay yon ng tatay. Lahat ng mga ari-arian ng tatay ay nasa lola lahat.
Meron daw doon tayo na ano eh, restaurant.
Lahat. Lahat. Yung tayo, ate, yung tayo meron tayong kaya, yung sa may tapat ng San Lazaro Hospital, building na yon, atin pa yon. Yung namatay ang tatay, kinuha ng lola lahat, mga angkal natin yung mga mababait. Lahat yun.
sayang ano. Sayang ano.
Lahat yun.
Pwede ba pa ba yun mahabol?
Ay, di na.
Bakit?
Wala na yun. Wala na.
Wala na yun, mahabang ano na yun,
Wala na.
Mahabang proseso na.
proseso.
Ang mga angkan na mga yon, yung mga angkan ng mga ibang kapatid na ng tatay, yun, dumadali. Lahat.
Ah, eh, ganun talaga.
Oo, lahat.
Basta pagdating sa lupa, ganyan talaga.
Oh. Palibasa nga si nanay at si Kuya Edgar, si Ate Bebe, na medyo wala pang amuang-muang. Kung kayo doon, ligtas lahat yun.
Oo.
Ligtas lahat yun.
Ay, kaso wala eh.
Ah. Wala yung
<laughs> Basta, na sa ano tayo, siguro ito lang yung panahon na magkita-kita, ano. Pero
wala yon.
Opo.
matagal,
Pero alam kayo ni Kuya, wala, hindi kayo alam na kuya na kausap ni ate.
Wala pa.
Wala pa. Hindi pa alam kayo ni kuya na nag-usap ni ate.
wala na. Hindi ko pa na ano. Si ate mo lang.
Aanin ko si kuya, dali na sa ano yun eh, Edgardo, ano?
Edgardo Ignacio.
Edgardo Ignacio sa messenger niya. Messenger, wala, kalbo na. Ay, ads mo. Yung ano mo, dali si kuya, kalbong-kalbo na, wala na buhok na. Wala na, may edad na.
Edad na.
Eh, doon kasama sa akin mga anak niya, mga apo niya sa, ano, sa Pampanga. Eh, pero lumipat sila. Lumipat sa Pampanga, lumipat sila sa dahil sila sa Pampanga sila. Lumipat ng lugar na. Kaya,
Tita, ate, isa yung mukha ninyo ng tita.
ay, magkakapatid eh. Kaya si Kuya, Kuya Edgar, makita mo si Kuya.
<laughs> Kamukha-kamukha ni Tita Laida si Tita Baby.
Si Kuya, tapos si Ate. Oh. Si Buboy. Yan, Corazon. Mga Buboy. Tapos si Kuya Edgar, makita mo si Kuya Edgar, ng mukha. Ganun na ganun din. Pati si Ate, ganun din ang mukha.
Kasi hindi ko na kasi kayo na ano eh. Basta ang nakita lang sa akin.
Ay, paano kaya umiwalay?
Yun ang,
Ate, paano, ang ano, paano kaya nahiwalay?
ha?
Paano, na,
Nahiwalay sa inyo.
sa pamilya?
Kinuha ko ng lola ko. Kinuha ko ng lola, dinala sa probinsya.
Oo, nung araw. Eh, siyempre, alam mo naman mga matatanda nung araw. Pag ayaw, ayaw, ayaw. Di, ginawa
Ay, sabi nga namin, ate, nako, hindi niyo na makita yung ating panganay na si Aida. Baka yun ay baka yun sinasabi na namin dahil wala na kaming Aida na ano eh, na para mahanap kayo. Ang pagkakaalam namin, wala na kayo dito sa mundo. Oh, hindi namin kaya alam na yung ano, yung hindi natin matanda na, matanda rin kami, matanda na. Yung, pero yung bata pa, yung kami, pero nasa isipan namin, yung kaya sinabi sa akin, ni kuya, ni ate, kayo may kapatid pa na panganay, si Ate Aida. Yung pagkakaalam ko, kami ay anim. Sabi ko, ako eh, saan natin may mahanap yun? Nasa Manila tayo. Kasi yung kasaysayan, medyo maliit pa ako, ate. Yung si kuya naman, si ate, ang nanay, nagsasabi sa amin, nanay, kayo may kapatid pa. Sabi sa akin.
Tanungin mo tatay ko ilang taon na si tita?
Dada, ilan taon na kayo?
Ha?
Ilan taon na kayo? Ngayon?
62.
Oh, 62.
62. Ilan years kayo simula pagkabata, di kayo nagkikita?
Oo. Oh, mula pagkabata, ikaw nagpakita kaya 40, 50.
So, ilang taon ka na? 50.
Ako 50 na. 50 na.
52 na ako.
Ay sila kuya, nasa mga, ano yun, mga 55 na, mga siguro.
70.
Oh, ganun, 55.
55. Si kuya, ilan taon na si kuya? Oh. Ay sila kuya, siguro na mga, ano na rin, mga 60, hindi. Mga 60, 55, 60. Mga sila kuya, 60 na siguro yung mga yun.
Bonsai ka bonsai ka bonsai.
Mga 60 na rin yun, sila kuya. Kuya Edgar, sila ate, mga, oh.
Na, may edad na. May edad na.
May edad na. Ay si ate, nako, may edad na rin si ate. Saka si kuya, may edad na rin eh. Kasi wala na rin buhok yun eh.
Ang buhok.
Pero yung si Bato naman, nasa mga 55 plus na. 50, 53, 54. Si yung si Rolando, yung kapatid ko yung sumunod. Bunso ko, yun naman sumunod ako sa kanya, kay Rolando eh. Saka si Buboy, si Alex. Alex.
Tatay ko, tanongin mo kung gusto ka nga makita para pupunta ka.
Ah.
Pupuntahan natin.
Pero kung gusto niyo, ate, gusto niyo kami makita, punta kami dyan. Punta kami.
O, sige.
Oh. Kailan ba ang punta?
Baka ito mga pag wala akong pasok.
Pag punta kami dyan, ibigay mo sa amin ng sketch ng ano, address. Pag si Michelle,
Kaya ano, kay Michelle.
si Michelle, pag walang pasok si Michelle, tatakbo kami dyan. Pag walang pasok. Time ta si Michelle walang pasok, takbo kami dyan. Sa Manila. Bago, gagawin ko naman, Bit natin si Kuya.
Hmm?
Kuya Edgar, gusto mo makita. Pupunta na.
Nasaan ba ang Tito Edgar?
Maynila din.
Magkakasama sila doon?
Hindi, eh, ano si...
Ah, chat ko na lang ang Kuya Toto.
Ngayon, ang gagawin ko, ate, pag kami pumunta dito, i-chat namin si Kuya Edgar na para ma-meet natin si Kuya. Kuya Edgar. Kung kailan kayo pumunta kasi si Michelle, pag wala sa pasok, tatakbo kami. Magkano lang kami ng mga...
May lahi po ba kayo, tita? Tita, may lahi po ba ang ano po ninyo, tita?
Oo.
May lahi po ba?
Ay, tinatanong daw sa ate kung may lahi daw tayo.
<laughs> Sa tatay ko.
Ah.
Ano pong lahi po?
Ah, ah.
<laughs> Tatay ko.
Oh.
<laughs> Hindi ko alam eh kung mayroon tayong lahi.
Oh.
<laughs> Lahi ano. <laughs>
Ang tatay, ang tatay sa atin, sa ano, sa lolo, Lola Pasita, saka si Lolo Menchong. Ah, Menchong. Oh, may lahi na sila ng German. Kaya ang mga mata, mga bulaw. Yung mga pisa natin doon, hindi nangingitim, puro puti lahat.
Hindi may lahi pala tayo din. <laughs>
Oo, oo.
<laughs>
Hindi naman nangingitim. Lahat ng mga yan, hindi nangingitim lahat yan. Si, ano, sila yung ating mga pisa. Yung pinakalan doon, yung mga puti, mga Ortiz. Kasi, yung si, ano eh, si Tita Flor eh.
Ah,
Tita Flor na yung kapatid na ng mga tatay.
ah, teka lang, ano ko lang ito. Wala pa kasi, wala, kalilipat lang kasi namin, kaya wala pa kaming wifi.
Oo. Saan niya? Saan?
Taguig!
Taguig.
Sa Taguig.
Oo. Oo.
Amin na ang ano eh.
Ibig sabihin, ate, ang daan yun, ang sakay yun, malapit sa may, hindi, malapit lang Taguig, dito lang sa atin eh.
Sa ano, Black Party, Black 71 ata yun.
Eh, ang sakay nyo, sa Bagbabas.
Sa may Rizal.
Oh, oo nga, dito lang nga sa may, ano, tawag nga sa may Rizal eh. Sa may, ano, pero, pag galing ka sa may Pasay, tita, ate, sa may Pasay, lapit doon, no, no, sa may Pasay,
Oo.
malapit sa may
Mabakay na. Ewan ko kung ganun pa rin ang mga biyahe-biyahe kasi hindi ko alam ang ano na ngayon eh.
Ang gagawin ko diyan, pag kami pumunta dyan, LRT na kami.
Saan kayo?
Ha?
LRT na kami. LRT.
Oo, tapos baba kayo ng Guadalupe.
Guadalupe. Sa terminal ng Guadalupe.
Oo, sakay kayo ng Pateros.
Oh.
Sakay kayo ng Pateros. Tapos baba kayo ng ano, ikaw na Comembo yung baba. Ah, paano ba?
Hindi, kung baga sa ano, tita. Ah, tita na. Ate. Ate.
<laughs> Ano?
Ah, ate, pag ito magandang gawin dyan. Pag kami sumakay ng LRT, kung sa kami babak sa LRT, may pasundo kayo ng isang tao para alam namin pagpunta dyan.
Ano? Ako wala.
Huwag mo, Tito Bato, dali.
Oh.
Mapasok mga anak ko eh.
Hindi pa kayo wala nga makapasok eh, ano, yung, ano, sa,
Hindi wala akong mautusan dito.
oh, araw ng pag wala sa pasok, tatakbo kami dyan.
Ay.
Uh,
Kaya si Kuya, at pupuntahan namin. Si Kuya alam niyan, ni Kuya.
sige.
Maynila, malaking Maynila yan.
Oo, yun.
Driver diyan sa Maynila.
Mm.
Mula sa may Blumentritt, Bangbang, hanggang saan dyan, alam na alam niya, dyan lumaki yan si Kuya.
Oo, yun.
Malaking Maynila yan.
Mm.
Ngayon, pag nakita namin si Kuya at na ano namin, yung na meet namin si Kuya at para kayo makita, kung saan kami papakita ni Kuya, kung ba Pasay, sa terminal, doon kami mga papakita tayo. Todo kami pupunta sa inyo kung anong schedule sa pupuntahan. Maga, dumating si Kuya sa may Pasay. At di escape, di alam na namin kung ano sasabihin niyo kung saan.
Mm.
Eh pag kami daw ni Michelle, eh di namin alam yun.
Alam yan, isa't merong ano, map, ano, location.
Oo. Oo. Takbuhin namin. Bakit lang yun?
Sige.
Oh, ang asawa ko.
Mahanap mo yan. Madali lang.
Oh, ayan. Oh.
Ay, tulog na.
Oh. Ayan eh, ate, yung nagkasakit yan.
Ano? Iyan, tindang.
Umubos kami ng 140,000 sa Bato Sapdo.
Tingin, iilat mo. Hindi ni.
Wala yung tindang shampoo.
Hindi ni.
Wala na.
Bato Sapdo. Eh, yung naopera yan, yung tapos na itong botohan. Botohan. Buto nakaligtas.
Eh, mahirap talaga pag may
Ang bato niyan, gato nga na kalaki na nakuha.
laki na, no?
Oh, sa apdo. Ang apdo, di ba dati maliit? Laki na. Kaya kasama si Michelle yung sa opera. Sa silang bantay.
Happy ka, tay.
Ano sabi ko ate sa ano? Pag kami, eh, naman si Kuya. Pag wala kayong ano, pag tayo nagpangita diyan, dito, pasok kayo dito sa bahay. Bago, beach dito, marami ditong, malawak ang dagat dito.
Ay, mga kumasyal tayo sa dagat ka mo.
Puro dagat dito sa ano, ma-enjoy kayo dito sa tabing dagat ng mga anak mo.
Minsan.
Sige. Basta pag ano,
Pag wala nga ito summer, pagdating ng summer, pasok kayo dito. Pupunta pala kami dyan. Sabi ko na si kuya, na si ate.
Ganda po ng inyong ano, pamangkin, tita.
Oh.
<laughs>
Lalo na ate, lalo na
Marami na kayo mga apo. Marami na po kayo mga apo.
yung anak, yung ang apo niyo si ano si yung kapatid nito si Michelle, si Mucha, saka si Angelo, Veronica.
Timucha.
Eh, kakunti yan, 12. 12 mga yan, 12. Kakunti. Mana sa lola. Mana sa lola natin sa ano, si ano niyo, si Lola Pasita.
Di ba ano na pa sita? Na-meet na natin dati. Noong 2015.
Oo. Ako, eh, pinakamadamot sa lahat.
<laughs> Shout out mo muna, dili.
Shout nga pala kay, ay, shout nga pala sa kay Lola Pasita sa Maynila sa Blumentritt.
Dili. <laughs>
Kahit siya patay na, mabait naman yun eh.
Wala na ba yun?
Wala na, patay na yun.
Ano sabi?
Tagal na, patay na si Lola Pasita. Ang dalawang mag-asawa. Ang pinaka yung mabait sa Lola, sa mga natin. Lolo at saka Lola, patay na.
Kasi ang alam ko kasi naging lola ko, si Lola, si May eh. Si May.
Ay, di, sabi mo si Lo, parang si Lolo Carlos yata yun.
<laughs> Hindi niya naabutan yun.
Yeah. Ay, hindi nga. Hindi na.
<clears throat>
Si ano, Lolo Carlos.
Nasa, hindi ko na naanan.
Yung kapatid mo na ano, kapatid ng nanay, ano, Lola, yung paay ganyan sa ano, sa ang paa niya. Lolo Carlos. Yung kapatid niyo, sila ano, Tito Ruben.
Hindi ko na wala na,
Hindi na nabuta.
Ah, wala na, hindi na nga, oh. Dahil matagal na rin.
wala na akong alam mga kapatid, ano.
Oo, wala na. Oo nga.
Wala na akong kilala.
Oo.
Kasi maliit pa ako noon nung kinuha ako dyan eh.
Oo.
Lola ng tatay ko.
Oo nga. Oo nga, wala na nga. Dahil matagal na nga.
Dinala ako sa probinsya.
Yung sila kuya, tapos si ate malit din pala sila. Yung nagkaiwalay, kaya nagkaiwalay-walay.
Di masira naman yung ref.
Ayun.
Kinuha nila ako. Ninakaw nila ako.
Oo.
<laughs> Kaya, ayun, napunta na ng probinsya.
Ay kung kayo hindi na hiwalay-walay, baka tayo ang pinakamayaman dyan sa mga ano, mga angkan.
Hanggang na.
Kinuwang kotse. Kinuwang kotse, kinuha yung owner, kinuha ang jeep. Wala Nasa lola lahat. Nung namatay naman yung tatay, lahat ng mga gamit, nasa labas na lahat. Mga damit, lahat. At di para kami pinalayas. Ay, sa lola ko dyan, yung kami pinalayas sa, ano, sa, oo.
<laughs> Buti ba kung buhay pa yun?
Kahit siya patay na.
<laughs> Sinashoutout sa bata.
Oo. Oo.
Pero talaga to, tatay.
Mabait naman yan, pero, oh, sige ba, sige, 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 ate.
Mahina ng signal ko.
Bye-bye po, tita.
Ha?
Pag wala nang pasok, punta kami.
Bye-bye.
Bye-bye po.
Bye-bye. O, kamusta na lang dyan? Bye-bye.
Akin na, akin na.
Tara.
Oh, masaya ka, tay. Masaya ka, tay.
Oo naman, nakita eh.
Nakita mo na yung kapatid. Ayan yung pinakapanganay niyong kapatid. Si tita at.
Aga ngayon, nangungupahan pala.
So, yun. Hanggang dito na yung vlog ko dahil masaya ako dahil magkausap sila ng tatay tsaka ng tita. At syempre ako din, tsaka mga bata. Ang nanay ay masama pong pakiramdam mga kamuning, no? Kaya abangan nyo na lang po yung pagkikita po nila mga kamuning, no? Kaya hanggang dito na lang yung aking vlog. Bye-bye!